Topic natin para sa mga kababaihan. Ito yung pinakamadalas na nararamdaman at medyo nakakainis. May amoy, makati, may discharge o may dryness, tuyo dun sa maselang bahagi ng katawan. Ano ang gagawin natin at ano ang mga dahilan? Unahin natin yung pangangamoy. Ano ba ang mga may amoy na kadahilanan sa mga kababaihan? Yung tinatawag nating bacterial vaginosis. Ito yung pinakamadalas na dahilan. Wala pong infeksyon dito, pero yung lactobacillus, ito po yung dapat marami dun sa babae. Ang nangyayari, kokonti. Tapos yung ibang bacteria na nandun ay siyang dumadami. So ang nagiging resulta, nagkakaroon ng amoy at dadami yung discharge, tapos yung pH nagiging alkaline, eh dapat acidic. Ang dahilan, paiba-iba kasi ang hormones ng isang babae, depende sa kanyang menses. So akyat baba yon. At saka pag nagsimula ng maging sexually active ang isang babae, nagkakaroon na ng bacterial vaginosis. So mapapansin nyo, may amoy ito. Ang amoy niya parang medyo malansa, fishy smell, parang ammonia o minsan naman parang patay na isda, medyo mabaho. Yun na nga, dahil nga dun sa menses at saka dun sa talik. Tapos, nagkakaroon ng discharge, minsan puti o kulay gray. Tapos, masakit din pag umiihi. May iba pang dahilan. Bukod sa bacterial vaginosis, may tinatawag din tayong trichomonas. Dito, malansa o parang isda, fishy smell din, at may discharge na makati. May isa pang infeksyon, yung pelvic inflammatory disease. Ito, infeksyon sa mga kababaihan. At kung yung tampons o kaya yung pads, yung pasador, hindi agad napapalitan, after 4 hours, nag-iiba-iba na yung amoy. Yung yeast infection, madalas din mangyari sa mga babae. Ito naman nagiging maasim, parang medyo bulok, tapos makikita mo yung discharge, parang kesong puti. So, minsan halo yung bacterial vaginosis at saka yung yeast infection. Tapos yung pawis ng isang babae, kasi dun sa maselang parte ng katawan natin, marami ding sweat glands dyan. Bukod pa dun sa buhok, syempre dun sa buhok ng isang babae, pwede din magdulot yun ng pagkakaroon ng pawis. So, may oil glands. Ang pwede natin gamitin, kung ano yung ginagamit nating sabon sa ating katawan, yun na rin yung panghugas doon sa maselang bahagi. Pero once or twice a day lang, huwag pong kada ihi ay hugas tayo ng hugas ng puwerta kasi maa-alter nga yung normal mga bacteria doon sa ating katawan. Yung ihi, Pwede ding magdulot ng pangangamoy kung ang isang babae may tinatawag na incontinence o yung tumatagas na yung ihi niya dahil menopausal na siya. At depende din sa kinain, ininom, vitamins, at saka yung gamot na iniinom. So lahat ho yan magko-contribute dun sa pangangamoy ng maselang bahagi. Ano ba yung normal na dapat sa mga babae? Dapat wala naman kasing amoy, medyo maasim-asim lang doon sa maselang bahagi. Hindi dapat nangangati, acidic ang pH 4.5 or less. Pag naging alkaline, yan, medyo altered na yung bacteria dyan. Dapat clear lang yung discharge, pero medyo magiging yellow after a menstruation. So pag nag-iba yung kulay, i-discuss natin mamaya. So para maiwasan ang pangangamoy, syempre maliligo palagi. Once or twice a day, ganun din yung paghugas. Huwag na ho tayong magdudouche. Kailangan maluwag yung damit natin. Yung light materials lang. Uminom po ng maraming tubig. Pumunta naman po tayo sa pangangati. Okay? Itching. Ito po dahil sa kasuotan natin. Pwedeng masikip, makapal, kaya nagpa-pantyhose tayo. Nag-spandex, bodysuits, body shapers, girdles. So, may moisture, mamasa-masa, may friction, kaya nangangati. Pwede rin mag-cause yung yeast infection kung nagko-contraceptives tayo or allergy dun sa mga ginamit nating soaps, creams, at wag na pong magdudouche. So, tuyuin lang po dun sa maselang bahagi, lalo na yung may singit. Ang mga soap po na gagamitin natin, pwede po yung mild soap lang, katulad ng Dove or yung baby soap. Yung toilet paper na gagamitin, mas maganda yung malambot, white, at walang amoy. Loose baggy pants, pwede po. Sabon panglaba, banlawan lang po mabuti yung ating mga underwears. Okay? Tapos kung pwede, cotton underwear instead of nylon underwear. Huwag pong gagamit ng mga pabango dun sa maselang bahagi ng ating katawan. Nakakatulong po yung mga probiotics. Huwag na pong magbabubble bath para hindi tayo mangati. Tapos pag mababa na rin po ang estrogen ng isang babae, menopausal or perimenopausal, meron pong pwedeng makatulong, bibigyan po kayo ng OBGYN nyo na matatawag na estriol or estrogen cream na pwedeng ilagay dun sa labas. Dito po sa atin may tinatawag na Ovestin or Vagifem. Yan po yung madalas ibigay ng ating mga OBGYN. Pag po merong pinworms na galing sa puwet ng isang babae, pwede din pong magdulot ng pangangati dun sa maselang bahagi. At syempre, yung infeksyon, iwasan natin, katulad ng mga yeast infection.
Trichomonas, yan po, nagdudulot po yan ng pangangati din. Dumako naman po tayo sa discharge ng isang babae. Sabi ko nga, dapat clear or white lang, walang mabahong amoy. Tapos, pag nag-iba na ho ang kulay, so i-discuss natin, ano ba yung mga kulay? Pag white na parang kesong puti, baka po merong tinatawag na yeast infection. Pag po yung bacterial vaginosis na sinabi ko, kulay gray ang kanyang discharge. Pag naging yellow or green, meron na pong bacterial vaginosis or baka yung mga sexually transmitted na mga sakit, nagdudulot din po yan ng yellow at saka green na discharge. Pag pink, may konting iritasyon yon. So baka may konting bleeding. At pag red na red, kailangan po yung discharge, ipatingin na po natin sa ating OBGYN. Dumako naman ho tayo sa dryness o yung panunuyo. Nararamdaman din yan ng mga kababaihan. Huwag niyo hong titiisin lang ang panunuyo kasi yung vaginal dryness, malaki po ang maitutulong ng inyong OBGYN. So, hindi nyo kailangan magdusa dun sa mga sinabi ko, yung amoy, makati, tapos may discharge, lalo na po ang dryness, punta lang po sa inyong OBGYN. Dito po, dahil nag-change ang hormones ninyo, menopausal na kayo. Pag childbirth at saka nagbe-breastfeeding, nagko-cause din ho yan ng dryness. Pag yung inyong oral contraceptive pills nagdulot ng dryness, papalitan nyo sa inyong doktor. So, pag hindi nire-regla, dahil naglo-lose weight, bumababa din po ang estrogen, it will cause dryness din. So, ang gusto ko lang po sabihin dito, meron po mga moisturizers. Kaya sabi ko sa inyo, huwag kayong magtitiis. Sa Amerika po may Replens. Pero dito sa atin, meron tayong mga estriol. Yung sinasabi ko nga, Ovestin or Vagifem. May mga lubricants na pwedeng itanong sa ating mga pharmacist, katulad ng KY Jelly. Ang dami pong brands niyan sa mga botika natin. So, wag ho tayong mabahala. Magtanong lang. So, kapag may dryness, pwede kayong gumamit ng lubricants katulad ng KY Jelly, moisturizers, yung estrogen, sabi ko nga. Or kung pwedeng mag-HRT, doktor nyo lamang ang mag-decide nun. Bago kayo pumunta sa inyong doktor, so tignan nyo. Dun, kasi kailangan alam nyo na yung history nyo. Kailan ang huling menstruation ninyo, or kailan kayo nag-menopause. Kayo ba ay naka-pills, yung contraceptive pills? Huwag ho kayong mahihiya. Huwag nyo hong itatago kasi doon makakakuha ng clues ang inyong doktor. Ano po yung sexual activity nyo? Ano ba yung lifestyle ninyo? Kinakain ninyo? Baka naman may iniinom kayong gamot, mga antibiotics. So, personal habits or hygiene. Baka gumagamit kayo ng mga panty liners o kaya nag-i-spray kayo dun sa maselang bahagi or gumagamit kayo ng pabango, kailangan ho, sabihin natin, wag nating itago sa ating OBGYN kasi baka yun yung nagdudulot ng mga nararamdaman natin. Isabi nyo, anong trabaho nyo? Nagbabubble bath ba kayo? So, honest lang tayo. Kasi, kailangan din yan. Pagpunta nyo po dun sa doktor nyo, tatanungin, actually talagang pinipelvic exam kayo. So, wag ho kayong mahihiya. Relax lang. Wag kakabahan. Hinga malalim, pwede ho kayong pumikit. Kasi, i-inspectionin ho niya yung mga hindi natin nakikita. So, dapat doktor ang gagawa niyan. Pwede din niya ho kayong i-pap smear. Magpapaalam naman din ho yan sa inyong doktor. Ngayon, sabi niya, pwede, ang mga tanong niyo, pwede ba akong mag-check up sa doktor? Kung may regla, wag niyo na hong ipatagal pa. Kung naramdaman niyo nga itong amoy, kati, discharge at tuyo, punta na kayo dun sa inyong doktor. Kahit ho may regla kayo, walang problema. Bagong talik, okay lang ho. Bagong shower, okay din lang ho. Buntis, kailangan nyo pong mag-visit sa inyong doktor. Ang gusto ko kasi, huwag kayong magsi-self-diagnose at saka huwag agad kayong bibili ng gamot sa botika, yung mga over-the-counter, kasi baka mali naman yung diagnosis nyo at gamutan nyo. So, lalo lang tatagal yung inyong sakit. Tapos lastly, so pinelvic exam nga po kayo. So, yan, titignan nga yung loob na hindi natin nakikita. Maaari kayong i-pap smear, ipa-urinalysis kayo, or ipa-culture, para po malaman ano yung diagnosis o yung tama ninyong sakit. Eh, sino ba yung dapat mag-visit sa OBGYN? Oras po, ibig nyo sabihin yung kailan yung simula. Oras po na naging sexually active na ang isang babae, pwede na ho siyang magpa-check up sa OBGYN niya. At kailan, at least once a year. At saka kung kailan kayo may matinding nararanasan, yung mga sinabi ko nga pong sintomas, yung dryness, may discharge, makati, pwede na po kayo mag-visit sa inyong OBGYN. So sana nakatulong ako sa problema ng kababaihan. So ito po yung payo ni Doc Liza para sa inyo.